Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Dumating ako sa point na nag-isip ako eh, teka muna, ako ang mapipin down dito. Kayo nandyan. Ako nasa labas. Pero ako ang nakapirma. Magdi-deny kayo. Ako ipit. Ba't nyo i-deny? Sasabihin nyo ngayon, hindi nyo alam. Diba? Dahil maiipit kayo, magagalit sa inyo si Director General Lazo. Como ba ang nandoon eh Bongbong Marcos na presidente ngayon?
Ito ang pagdidiin ni Jonathan Morales, dating Deputy Chief sa P D E A Investigation and Intelligence Service at pinagdududahan na pinagmulan ng naisapublikong dalawang pahinang dokumento na nag-uugnay kay Pangulong Bongbong Marcos Junior sa droga. Kumalat sa social media ang kopya ng sinasabing dokumento na ayon kay Morales ay siya mismo ang gumawa base sa salaysay ng isang confidential informant ng ahensya noong twenty twelve. Ngunit maging si Morales ay dumistansya sa nailabas na P D E A document sa katwiran na iniwan niya ang mga ito nang maalis siya sa P D E A higit isang dekada na ang nakakalipas.
Just to set the record straight, hindi ba ikaw ang nagbigay ng papel na yun kay Maharlika?
No, Your Honor, hindi po.
No.
Kaya nga po sabi ko, dapat managot. Ultimo yung Maharlika, gusto ko siyang idemanda. Kasi nga, ba, ngayon, pati ako nadadamay dito sa lintik na dokumento na yan. Nandyan sa opisina, nananahimik ko ako sa mahigit sampung taon. Nilabas nila yan. Ngayon, bakit ako sumulat? Eh, teka muna, wala akong kinalaman dyan. Sumulat po ako kay, kay Director General Lazo. Talagang sinabi ko po sa kanya, magmula nung sabihan po ako, nung April two, nanlamig po ako talaga no, nung, nung makita ko.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, sinabi ni Morales na naintindihan niya kung itatanggi siya ng mga dating kapwa-ahente dahil karir nila ang nakataya.
Naiintindihan ko po yung kanilang pinanggagalingan at yung kanilang sitwasyon ngayon. Kasi kung sila magsasabi ng totoo, kapalit po yon ng kanilang karir at serbisyo, pagkain po sa kanilang mesa.
Pero para kay P D E A Director General Moro Lazo, hindi dapat pagkatiwalaan si Morales. Dalawang ulit daw itong nasibak sa pambansang pulisya, gayon din sa P D E A dahil sa patong-patong ng mga kasong administratibo at kriminal. Pahiwatig ng opisyal, questionable ang pagkatao ni Morales. Nilinaw din niya na wala sa P D E A ang naisapublikong dokumento.
Bakit nawawala? Eh talagang mawawala kasi wala naman talagang ganun dokumento kasi.
So kayo sinasabi niyo, sir, na delikado kapag may naglilik na ganyan. Tot siguradong sigurado po kami walang dokumentong ganyan. Kaya nga po inumpisahan namin dun sa liham niya sa akin, hinimay-himay namin. Eh, lumalabas naman na puro kasinungalingan itong nire-report niya.
Sabi ko nga kanina, deadlock. Deadlock tayo. Ang P D E A nagki-claim na non-existent yung mga papeles na yan. Oh, that's official statement coming from P D E A. So, who am I not to believe P D E A? Naniniwala ko sa kanila na wala talaga yung papeles na yan. At ito naman si Morales na nagsasabi na siya ang gumawa ng papeles na yan, nagkumalat ngayon, nandun na kay Maharlika, at nagkalat na sa buong uh, uh, social media. Hindi ko rin pwedeng sabihin na hindi totoo yung sinabi niya. Dahil nandyan naman talaga yung uh, dokumento.
Hindi na rin naitago ni Dela Rosa ang labis na galit sa vlogger na si Maharlika dahil sa mga paratang na pinagtatakpan niya si Pangulong Marcos Junior at higit pa dyan ay ang pasaring na nabili siya ni First Lady Liza Araneta Marcos para lutuin ang pagdinig.
I feel insulted and uh, it's a very unfair uh, accusation because I am doing my best to conduct a very objective and a very fair hearing. Baka hindi niya gusto na nagustuhan, na gusto niya yung gusto niya masusunod. No, I am the chairman. I have to run the show. Baka gusto niya na kaagad na i-crucify dapat, dapat natin yung tao na gusto nilang i-crucify. Yan ang gusto niya, kaya nagalit siya sa akin. How unfair those people are. Na-accuse pa ako na baka nabayaran daw ako ni Liza Marcos.
Para patunayan na wala siyang pinapanigan, sinabi ni Dela Rosa na handa siyang sagutin ang pasahe ng vlogger mula sa U S pabalik ng Pilipinas para humarap sa pagdinig at patunayan na siya ang tao na may paninindigan. John Scotia, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.